Napansin nyo ba nung mga nakaraang ensayo ay meron tayong isang scholar na nawawala? Grabe pa naman ang potensyal nito, tapos hindi siya nakasabay ng mahigit dalawang linggo. Dito nga ay nanghihinayang ako dahil sobrang dami niyang ensayo na hindi nasabayan. Mga ensayo na kailangan at makakatulong sa improvement niya. At matapos ang mahigit dalawang linggo ay eto na't nakabalik na si Miko sa ensayo. Welcome back, Miko!
Welcome back talaga.
Come back talaga, coach!
Hello, Miko Pepito nga pala, nagbabalik sa Mavs. Ah, galing Panalay. Ito na, nasa Cavite na ako. Kakasama ko na uli ang sila coach at ang mga scholars.
So ayun na nga guys, ang dahilan kung bakit wala si Miko nung mga nakaraan is because kinuha siyang import sa Palawan at doon siya nagstay for more than two weeks.
fifteen days akong wala, so napaka nanghihinayang ako dun sa fifteen days na wala ako sa training. Wala dapat ako namimiss sa training.
At pag uwi na pag uwi niya dito sa Cavite ay umattend agad siya ng ensayo. Hindi din siya na late sa five thirty A M call time natin.
Maaga kami ng three minutes, guys. Lahat kami, walang na-late.
Lokal po doon ng Nara na papa-picture, sabi. Tuwa po ako. <laughs> Dinudumog po ako eh.
So ayan na nga guys, nag-start na kami mag-ensayo at dito ino-observe ko talaga si Miko dahil mahigit dalawang linggo siya wala at siguradong hindi agad siya makakasabay.
Ayan, work on it. Bro, malaki masyado yung ano, pero not bad, first time. Diyan ako dito. Mali! Huwag ganun ang dribble, Miko. Come on! Huwag niyo baguhin! Mali! Hindi ka nag-step back.
At dito talagang tinuturuan at tinututukan ko siya para makahabol siya. Pero dahil sabi ko nga sa inyo maganda ang foundation ni Miko sa ball handling and footwork sa height na six four, eh madali naman siya nakakasunod. Nakikita ko naman talagang attentive at nakikinig at andun pa rin yung fire at kagustuhan na talagang mag-improve.
Siyempre na-pressure ako, kuya. Siyempre, andun yung hiya kasi wala ako ng fifteen days tapos na-pressure ako kay coach. Ang laki siyempre ng gusto namin gawin ni coach na improvement eh.
Pero guys, short commercial muna tayo. Alam nyo ba na babalik na ang Mavs Academy Training Camp sa Quezon City? At pwedeng pwede pa kayo humabol dahil meron pang apat na araw na natitira para sa enrollment. And para sa gusto mag-enroll, message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa ensayo on November eleven. Pero napakaganda talaga ng attitude ni Miko dahil kung mapapansin natin ay talagang sineseryoso niya at pinipilit niyang makahabol. Alam niya din na kung ganong karaming ensayo ang na-miss out niya ay ganong kadoble ang dapat na effort ang ibigay niya. At yun ay isang napakagandang attitude na nagustuhan ko sa kanya nung umpisa pa lang.
Yan, Miko, gumaganda. Good! Perfect!
At sa medyo dulong part ng ensayo ay mapapansin natin na mas mabilis nang ginagawa ni Miko.
Go! Nice one!
Siyempre, ang una-una, nagpapasalamat muna ako kay Coach. Pinayagan niya ako magpanalay at sa mga scholar na welcome na welcome ulit ako. At saka Coach, promise yung fifteen days na kulang ko para sa pangarap, P B A, let's go!
So ayan na nga guys, natapos na namin ang ensayo at naniniwala ako na makakahabol tong si Miko.
<laughs>
At kapag nangyari yon, ay grabing improvement talaga ang makukuha niya. So again, welcome back kay Miko at nakakatuwa na dumadami na ang scholars na nag-i-ensayo ng sabay-sabay. Hanggang dito na lang muna guys and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.